Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong May nineteen, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Yan po ay five. At nineteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, zero plus five is five, one plus nine is ten, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. five plus ten is fifteen. Uh, ten plus six is sixteen. Ganun din po sa bandang baba. fifteen plus sixteen is thirty-one. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong thirty-one. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus ten plus six is twenty-one. Ito naman po yung kapares nating numero o pangalawang numero natin, meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. thirty-one twenty-one o kaya naman po ay twenty-one thirty-one. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, thirty-one at twenty-one, isi-simplify lang muna natin yan bago natin po sila isumada para mas madagdagan yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Ayan, dito po sa twenty-one, two plus one is three. At dito sa thirty-one, three plus one is four. Ito po ang isusumada natin, three at four. Ngayon, unahin natin isumada ang three. Dito po sa three, kunin muna natin itong twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three at pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po tayo sa four. Ayan, sa four, kukunin muna natin itong thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. Pwede rin po ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. At twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong May nineteen. Ayan, meron tayong tres, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, four, thirty-one, forty, thirteen at twenty-two. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample naman po, kinuha natin ang twelve, twelve and thirty-one. Then three, three and twenty-two. At twenty-one and four. Ayan mga idol, ito po yung mga nakuha natin mga kombinasyon, mga sample po natin sa ating sumada para po ngayong May nineteen. Ayan, meron tayo ritong twelve, twelve thirty-one, three twenty-two, at twenty-one four. Ayan, mga sample lang po naman yung mga, mga number na yan. Kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito po kumuha sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May nineteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.